Ang kwento ng tipaklong at langgam ay isang kwento ng dalawang hayop na may magkaibang ugali at pananaw sa buhay. Si Tipaklong ay isang masayahin at mahilig magpatawa. Mahilig siyang magkasayahan at hindi seryoso sa buhay. Palaging nag-ikot at nag-awit. Habang ang ibang mga hayop ay nagsusumikap upang maghanda para sa tag-ulan. Sa kabilang banda, si Langgam ay masipag, maingat, at laging nag-ipon ng pagkain upang makatawid sa mga panahon ng tag-ulan. Habang ang mga langgam ay abala sa pag-ipon ng pagkain, si Tipaklong ay patuloy na nagsasaya, hindi iniintindi ang darating na tag-ulan. Ngunit nang dumating ang malupit na tag-ulan, natagpuan ni Tipaklong ang sarili na gutom at walang matirhan. Nagpunta siya sa bahay ni Langgam at humingi ng tulong. Dahil sa kabutihang loob ni Langgam, tinulungan niya si Tipaklong, ngunit pinaalalahanan niya ito na mas mabuti ang maghanda at magtrabaho kaysa magpabaya. Sa huli, natutunan ni Tipaklong ang kahalagahan ng sipag at paghahanda. At ipinangako niyang magtrabaho ng masigasig sa mga darating na araw. Ang kwento ay nagtuturo ng leksyon tungkol sa kahalagahan ng sipag, pagpaplano, at paghahanda sa hinaharap.